Good morning, good morning guys. Ayan, tignan nyo guys ang aking nilagay sa ice cream. Lagay ng ice cream guys. Ayan. Kilala nyo ba kung anong dahon po ito guys? Ayan. Itatanim ko sana guys, kaya lang hindi na siya nakapag-antay na ilagay ko sa lupa. Ayan, nilagyan ko lang guys ng tubig. Ayan, nilagyan ko siya ng shell para may pabigat. Ayan, may bato. Ayan guys. Ayan, ito po ay kangkong. Ayan, ang ganda-ganda guys, oh. Pwedeng pwede na po siyang pang-ilagay po sa sinigang. Ayan, oh. Ayan, di ba guys, putol-putol yan. At nilagay ko po sa tubig. Ayan, sa tubig po yan, sa ice cream na lagayan. Ayan. Oh, nakikita nyo pa po, may ano pa, may tali pa yung kangkong, dalawang tali po yan. Nilagay ko yan sa tubig. Tingnan nyo ang nangyari sa kangkong guys. Ayan o. Diba? Pwedeng pwede na po ilagay po sa sinigang. Itatanim ko sana ito guys, kaya lang busy ako, hindi ko pa na itanim. Ayan, bigla na lang po siya guys lumaki. Ayan, nagkaroon na po siya ng dahon hanggang pagtaas. Ayan guys. Ayan, diba? Ang ganda-ganda yun, ano? Madali pa pala tayo magkaroon ng kangkong basta tayo ay kahit ilagay lang natin sa lagayan na may tubig. Ayan. At ang laki na niya po guys. So ayan, pwede pwede na po siyang pitasin para ihalo sa sinigang na baboy. Ayan guys. Thank you, thank you for watching guys. Hello guys, ito po yung aking kangkong. Ayan. Ayan, may panibago akong itinanim guys. Ito naman yung ano, kamote guys. Talbos ng kamote. Ayan, itatanim ko rin yan. Ayan.
Ayan, medyo na sound.
Tatanggalin ko naman itong sound na ito. Binidyo ko lang para ano.
Ito naman guys, yung pechay, buto ng pechay ito. Itatanim ko rin po yan guys para meron akong aanihin. Ayan, itsura ng buto ng pechay guys. Ayan. Ayan. Nung pandemic guys, marami akong tanim na pechay. Nai-upload ko na rin po yun dati. Ayan. Ayan po ang pechay. Kaya ako ay magtatanim para may maaani. Ayan, dahil sobrang ang mahal ng gulay ngayon guys. Yan ang itsura po ng buto ng pechay. Ayan. Ayan.